Kumusta mga kaibigan, mga kapwa ko mangingisda at mga mahilig sa kalikasan? Maligayang pagdating muli sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang pinakamahalagang bagay para sa ating lahat, ang hula sa kagat ng isda. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napaka-espesyal na araw, ang Linggo, labing dalawang Oktubre, dalawang libo dalawamput lima. Bakit espesyal? Dahil, mga kaibigan, ang araw na ito ay magiging isang tunay na hamon at sorpresa para sa ating lahat. Humanda kayo para sa isang araw na puno ng pagsubok at, kung swertihin, ng matagumpay na huli. Kaya huwag niyo itong papalampasin dahil ibabahagi ko ang lahat ng aking nalalaman para maging handa kayo sa kung ano ang kakaharapin natin sa tubig. Ngayon, dumako tayo sa mga bida ng ating pangingisda at kung paano natin sila malilinlang sa ganitong panahon. Tilapia, ang mandirigma ng tubig tabang. Sa aking karanasan, ang tilapia ay halos laging handang lumaban, lalo na ngayong Oktubre na peak ng kanilang pangingitlog. Kaya't huwag nating sukuan ang mga tilapia, mga kaibigan. Saan sila mahahanap? Dahil sa inaasahang malakas na ulan at posibleng pagtaas ng tubig, malamang na magtatago sila sa mas malalim na bahagi ng tubig, malapit sa mga estruktura tulad ng mga pilapil, ugat ng puno, o mga lugar na may proteksyon mula sa agos at putik. Hanapin din sila sa mga mababaw na bahagi na may siksik na halamanan kung saan sila nangingitlog at nagtatago. Sa anong pain, ang tilapia ay mahilig sa tinapay, earthworms, bulate, o kahit anong maliliit na insekto. Subukan ang light tackle na may float at panatilihing malapit ang pain sa ilalim. Ang malakas na amoy ng pain ay makakatulong sa maulap na tubig. Bangus, milkfish. Ang bilisan sa estuaryo. Ang bangus ay isang paborito nating Pilipino at bagamat sila ay mas kilala sa palaisdaan, marami din sa kanila ang matatagpuan sa mga brackish water o mga estero at tabing dagat. Dahil sa init ng tubig, inaasahan na sila ay aktibo pa rin. Saan sila hahanapin? Hanapin ang mga bangus sa mga estuaryo o coastal areas na may daloy ng tubig. Mahilig sila sa mga lugar na mayroong current kung saan madali silang makahanap ng pagkain. Sa anong pain, ang bangus ay kilala na mahilig sa damo, lumot o breadcrumbs. Kung mayroon kayong mga artipisyal na pain, subukan ang mga small spoon lures o small jigs na ginagaya ang maliliit na isda. Ang mabilis na paghila ay susi upang mapansin nila ang inyong pain.
Apahap, Barramundi, Asian Sea Bass. Ang taktika sa taguan. Ang apahap ay isang mahusay na predator at masaya ring huli, lalo na sa mga estero at bunganga ng ilog. Saan sila hahanapin? Dahil sa pag-ulan, malamang na ang apahap ay magtatago sa mga istrukturang nagbibigay proteksyon, tulad ng mga bakawan, ilalim ng tulay o sa paligid ng mga bumagsak na puno kung saan nagkukumpulan ang maliliit na isda. Ang mga lugar na may pagbabago ng tubig tabang at tubig alat ay paborito rin nila. Sa anong pain? Gamitin ang soft plastic lures na ginagaya ang maliit na isda o crankbaits. Kung gagamit ng buhay na pain, ang maliliit na isda tulad ng tilapia fingerlings ay epektibo. Tandaan, mga kaibigan, kailangan ng pasensya at tahimik na diskarte dahil matalino ang apahap. Dalag, mudfish, snakehead, ang mga ngaso sa burak. Ang dalag ay matatagpuan sa halos lahat ng rehiyon ng Pilipinas at kilala bilang matibay na mga ngaso, lalo na sa maulan na panahon. Saan sila hahanapin? Sa aking karanasan, ang dalag ay masaya sa mababaw na tubig na may maraming halaman, putik, at mga tinatawag nating cover. Mag-ingat sa mga lugar na may maraming damo, water lilies, o sa mga gilid ng ilog na may maliliit na bukal. Sa anong pain, ang dalag ay mahilig sa palaka, maliliit na isda, o kahit anong uri ng insekto. Subukan din ang frogs lures o topwater lures sa umaga o sa hapon, lalo na pagkatapos ng ulan, dahil lalabas sila upang manghuli. Ngayon, tingnan natin ang malalimang pagsusuri sa mga kondisyon na kakaharapin natin sa labing dalawang Oktubre, dalawang libo dalawampu't lima. Panahon, isang hamon mula sa kalangitan. Mga kaibigan, ayon sa ating paghahanap, ang linggo, labing dalawang Oktubre, ay inaasahang magiging maulan sa buong Pilipinas na may malaking tsansa ng malakas na pagkulog at pagkidlat. Ang temperatura ng hangin ay inaasahang maglalaro sa pagitan ng dalawampu't anim at tatlumpu't dalawang degrees Celsius na may napakataas na humidity na aabot sa walumpu't walong porsyento. Ang presyon ng atmosfera ay magiging pabago-bago dahil sa mga bagyo at ulan. Ang malakas na pag-ulan ay maaaring magpataas ng antas ng tubig at magpalabo sa mga ilog at lawa. Ito ay magiging isang malaking hamon dahil ang biglaang pagbabago ng presyon ay kadalasang nagpapababa sa kagat ng isda na nagtutulak sa kanila na magtago sa mas malalim na bahagi ng tubig. Temperatura ng tubig, maligamgam pa rin.
Sa kabila ng mga pag-ulan, ang temperatura ng tubig sa Pilipinas ngayong Oktubre ay mananatiling maligamgam, karaniwan sa pagitan ng dalawampu't walo at tatlumpung degrees Celsius. Ito ay isang magandang balita para sa pangkalahatang aktibidad ng isda. Ang maligamgam na tubig ay nangangahulugan na ang kanilang metabolismo ay aktibo, ngunit ang paglabo ng tubig dahil sa ulan ay maaaring magpahirap sa kanila na makakita ng pain. Kaya't kailangan natin ng pain na may malakas na amoy o mas matingkad na kulay. Pasi ng buwan, ang pababa na kislap. Sa labing dalawang Oktubre, dalawang libo dalawamput lima, ang buwan ay nasa yugto ng waning gibbous. Ang ibabaw ng buwan na naliwanagan ay nasa halos animnapu't apat hanggang animnapu't limang porsyento at papalapit na tayo sa third quarter o huling sangkapat ng buwan. Ayon sa popular na paniniwala ng mga mangingisda, ang kagat ng isda ay madalas na bumababa pagkatapos ng full moon or kabilugan ng buwan, at ito ay lalong nararamdaman habang papalapit sa last quarter. Maaari itong magdagdag ng pagiging mapili sa mga isda, lalo na kung ang panahon ay hindi rin maganda. Pangkalahatang aktibidad ng isda, ang araw ng pasensya. Dahil sa kombinasyon ng malakas na pag-ulan, pabago-bagong presyo ng atmosfera at ang yugto ng buwan, inaasahan ko na ang pangkalahatang kagat ng isda sa labing dalawang Oktubre ay magiging kapritsoso hanggang mahina. Ang mga tilapia ay maaaring maging aktibo pa rin dahil sa kanilang spawning season. Ngunit ang karamihan ng mga isda ay maaaring magtago at maging mas maingat. Ang malabong tubig at ingay ng ulan ay maaaring makabawas sa kanilang feeding instinct. Kaya't mga kaibigan, tandaan, ang pangingisda ay hindi lang tungkol sa paghuli ng isda, kundi tungkol din sa pag-unawa sa kalikasan at pagiging handa. Huwag kalimutang magdala ng panlaban sa ulan at maging ligtas sa inyong pangingisda. Maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Naway maging masaya at matagumpay ang inyong mga biyahe. Wala nang masasarap pa sa sariwang huli, di ba? Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang tips at hula sa kagat, at i-share sa inyong mga kasama sa pangingisda. Ano ang inyong mga plano para sa linggong ito?
Mayroon ba kayong mga kakaibang diskarte para sa maulang panahon? Ibahagi ang inyong mga karanasan sa comments sa ibaba. Hanggang sa susunod, mga kaibigan, at tandaan, walang uuwing bigo kung may baon kang pasensya. Ni hindi buntot, ni kaliskis.